Ang paggawa ng Personal Development Plan, P D P, ay isang proseso ng pagpaplano at pag-aayos ng mga layunin at hakbang upang mapabuti ang sarili, maging sa aspeto ng kaalaman, kasanayan at ugali. Narito ang mga hakbang kung paano gumawa ng Personal Development Plan. Uno, magkaroon ng self-assessment. Bago gumawa ng plano, mahalaga na suriin ang iyong kasalukuyang estado. Isipin ang iyong mga kalakasan, strengths, at kahinaan, weaknesses. Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na nais mong mapabuti? Maglaan ng oras para mag-reflect sa iyong mga karanasan at tingnan ang iyong mga natutunan mula rito. Maaari ka ring gumamit ng mga tool tulad ng SWOT analysis, strengths, weaknesses, opportunities, threats, upang matulungan kang makita ang kabuuan ng iyong kasalukuyang estado. Ikalawang, magtakda ng mga layunin. Magtakda ng malinaw at tiyak na mga layunin para sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga layunin na ito ay maaaring magtaglay ng mga aspeto tulad ng karera, edukasyon, kalusugan, relasyon, at personal na kasiyahan. Siguraduhin na ang iyong mga layunin ay SMART, specific, tiyak, measurable, masusukat, achievable, makakamtan, relevant, mahalaga, time-bound, may takdang oras. Tatlong tukuyin ang mga hakbang na kailangan. Pagkatapos magtakda ng layunin, tukuyin ang mga hakbang na kailangan upang maabot ito. Anong mga kasanayan o kaalaman ang kailangan mong matutunan? Ano ang mga specific na aksyon na dapat mong gawin upang magsimula? Halimbawa, kung ang layunin mo ay maging mas malusog, maaari mong isama sa plano ang pagkain ng tamang pagkain, pag-eehersisyo at pag-iwas sa mga masamang bisyo. Ikaapat na mag-set ng timeline. Ang pagkakaroon ng takdang oras ay makakatulong upang mapanatili ang iyong focus. Magtakda ng mga deadlines para sa bawat hakbang at layunin. Halimbawa, kung ang layunin mo ay matuto ng bagong skill, magtakda ng tiyak na petsa kung kailan mo nais na makumpleto ito. Ikalimang, pagmasdan ang iyong progreso. Regular na suriin ang iyong progreso. Bawat buwan, tanungin ang iyong sarili, ano ang mga nagawa ko na? Ano pa ang kailangan kong gawin? Maglaan ng oras upang mag-reflect at gumawa ng mga adjustments kung kinakailangan. Mahalagang matutunan ang pagtanggap ng feedback mula sa iba at gamitin ito bilang pagkakataon upang mag-improve. Ika-anim, maging flexible. Huwag matakot magbago ng plano kung kinakailangan. Ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari, kaya't mahalaga na maging handa sa pagbabago ng iyong mga layunin o hakbang kung may mga bagong pagkakataon o hamon. Ikapito, i-celebrate ang mga maliit na tagumpay. Maglaan ng oras upang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay kahit gaano pa man kaliit ang mga ito. Ang bawat hakbang na matutunan mo o maisakatuparan ay isang hakbang patungo sa iyong layunin. At mahalaga na magbigay ng pansin at pagpapahalaga sa bawat progreso.
Ang paggawa ng Personal Development Plan ay isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng iyong sarili. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maaari mong matutunan kung paano magtakda ng mga layunin, magplano ng mga aksyon, at suriin ang iyong progreso upang maging mas matagumpay sa buhay.